Magandang umaga, kapatid. Sa bawat paggising natin ay isang biyaya ang ating natatanggap mula sa Diyos. Ang bagong araw na ito ay hindi lamang isang karaniwang umaga. Ito ay kaloob, regalo, at patunay ng kanyang walang hanggang pag-ibig at katapatan. Sa gitna ng ating mga iniisip, pangarap, at pinapasan, inaanyayahan kitang huminto muna, huminga ng malalim, at damhin ang kabutihan ng Panginoon. Ang unang himig ng ating puso ngayong umaga ay hindi dapat maging pag-aalala, kundi pasasalamat. Sabay-sabay tayong lumapit sa Diyos at ialay ang ating panalangin. Salamat, Panginoon, sa bagong umaga, salamat sa buhay, at salamat sa iyong walang hanggang pagmamahal. Kung handa ka na, kapatid, samahan mo ako sa taimtim at taos-pusong dasal ng pasasalamat sa umaga. Amang mapagmahal, sa pagsikat ng araw at sa pagbubukas ng aming mga mata, kami ay lumalapit sa iyo na may pusong nag-uumapaw sa pasasalamat. Salamat sa bagong buhay, sa panibagong hininga, at sa pagkakataong muli naming maranasan ang iyong pag-ibig ngayong umaga. O Diyos, hindi lahat ay nagising ngayong araw. Ngunit kami, narito, may lakas, may pagkakataon, may biyayang patuloy na dumadaloy mula sa iyo. Kaya't ang unang bunga ng aming labi ay pasasalamat. Salamat sa buhay, salamat sa aming pamilya, salamat sa tahanan at sa lahat ng biyayang kahit minsan ay hindi namin napapansin, ngunit laging naroroon. Pagninilay sa salita ng Diyos, Awit chapter one hundred eighteen verse twenty-four. Ito ang araw na ginawa ng Panginoon, tayo'y magalak at magpasalamat. Tunay nga, O Diyos, na bawat araw ay isang handog mula sa iyo. Hindi ito basta lamang dumaan, kundi ito ay iyong nilikha, iyong inilaan at iyong pinuno ng layunin para sa aming lahat. Kaya't ngayon pa lang, bago pa man namin maranasan ang anumang tagumpay o pagsubok, kami ay nagpapasalamat na. Sapagkat ang araw na ito ay hawak mo at pinuno ng iyong kabutihan. Tulungan mo kami na huwag hayaang masayang ang araw na ito sa pagkabalisa o takot. Bagkus, ituro mo sa amin na makita ang dahilan upang magpasalamat sa lahat ng pagkakataon. Kapag dumating ang kagalakan, turuan mo kaming magpasalamat. Kapag dumating ang luha, turuan mo kaming magpasalamat dahil kasama ka namin. Kapag dumating ang pagsubok, turuan mo kaming magpasalamat dahil ito'y paraan upang kami ay mas lalo pang lumapit sa iyo.
Salamat, Ama, sa kalusugan na ibinigay mo sa amin ngayong umaga. Salamat sa aming pamilya at sa mga taong nagmamahal at sumusuporta sa amin. Salamat sa bawat tinapay na aming kakainin, sa bawat tubig na aming iinumin, at sa lahat ng bagay na nagpapanatili ng aming buhay. Salamat din sa mga hamon at pagsubok, sapagkat sa mga ito kami natututo ng pagtitiyaga, pananampalataya, at pagtitiwala sa iyo. Salamat sapagkat sa gitna ng aming kahinaan, doon namin mas nakikilala na ikaw ang aming lakas. Salamat sapagkat sa gitna ng kawalan, doon namin mas nakikita na ikaw ang tunay na tagapagkaloob ng lahat ng aming pangangailangan. Ngayong umaga, Ama, buong puso naming iniaalay sa iyo ang aming araw. Naway ang bawat gawain, bawat salita, at bawat hakbang ay maging kalugod-lugod sa iyo. Gabayan mo kami sa aming mga desisyon. Ingatan mo kami sa aming paglalakbay, at puspusin mo ang aming puso ng kagalakan at kapayapaan. O Diyos, gawin mo kaming daluyan ng iyong biyaya. Huwag lamang kaming maging tagatanggap ng pagpapala, kundi naway maging instrumento kami ng pag-ibig at kabutihan sa aming kapwa. Sa aming mga salita, naway makapaghikayat kami ng pag-asa. Sa aming mga gawa, naway makapagdulot kami ng liwanag. At sa aming presensya, naway madama ng iba na ikaw ay buhay at kumikilos sa aming buhay. At sa pagtatapos ng aming panalangin, muli naming inuulit ang aming pasasalamat. Salamat sa araw na ito, Panginoon, sapagkat ito ay iyong ginawa. Kaya't kami ay magagalak at magpapasalamat, sapagkat ang aming Diyos ay mabuti, tapat, man ay hindi nagkukulang. Aming Amang mapagmahal, sa pagsikat ng araw at sa pagbubukas ng aming mga mata, unang bumabalik sa aming puso ang pasasalamat. Salamat, Panginoon, sa panibagong hininga ng buhay. Salamat sa regalong isang bagong umaga na puno ng pagkakataong magmahal, maglingkod, at lumakad sa landas na iyong inilaan para sa amin. Panginoon, salamat sa proteksyon sa buong magdamag. Habang kami natutulog at walang malay, ikaw ay nagbantay. Sa iyong mga bisig kami nakahimlay ng payapa, at sa iyong awa kami muling nagising. Tunay nga na ikaw ang Diyos na laging nagmamalasakit sa amin. Salamat din, Ama, sa aming pamilya, sa aming mga mahal sa buhay, at sa mga biyayang tinatanggap namin araw-araw. Maging ito man ay maliit o malaki. Ang bawat ngiti, ang bawat tawanan, ang bawat pagkakataon upang magkaisa ay biyayang nagmumula sa iyo.
Sa kabila ng mga pagsubok at suliranin, Panginoon, salamat sapagkat hindi mo kami iniiwan. Sa halip, mas lalo mong ipinapakita ang iyong katapatan at kabutihan. Salamat sa lakas na dumarating sa oras ng kahinaan. Salamat sa pag-asa sa oras ng kawalan. At salamat sa liwanag na dumarating sa gitna ng dilim. O Diyos, turuan mo kaming huwag lamang humingi, kundi higit sa lahat ay matutong magpasalamat. Dahil ang pusong marunong magpasalamat ay pusong bukas upang tumanggap ng higit na pagpapala. Punuin mo kami ng kababaang loob upang lagi naming makita na lahat ng bagay ay biyaya mula sa iyo. Ngayong araw, Ama, bago kami lumabas at harapin ang mundo, itinatangi naming ialay ang unang bahagi ng aming oras at lakas sa iyo. Tanggapin mo ang aming pasasalamat bilang alay ng aming mga puso. Naway ang buong maghapon namin ay maging patotoo ng iyong kabutihan at maging daluyan kami ng pag-ibig at biyaya para sa aming kapwa. Salamat, Panginoon, sapagkat alam naming ang araw na ito ay hawak mo. Sa iyo ang aming pagtitiwala, papuri at walang hanggang pasasalamat. Aming mapagmahal na Ama sa Langit, sa unang hibla ng liwanag na bumabalot sa umagang ito, kami ay lumuluhod sa iyo sa panalangin ng pasasalamat. Salamat, O Diyos, sa biyaya ng bagong buhay, sa bawat hininga na nagpapatunay na hindi mo kami iniwan, at sa bawat pagkakataon na muli mong binuksan ang mga pinto ng pag-asa at kagalakan. Panginoon, tunay na ang bawat araw ay hindi bunga ng aming sariling lakas, kundi bunga ng iyong walang hanggang awa at pagmamahal. Tulungan mo kaming makita ang kagandahan ng araw na ito, hindi sa mga hamon na dala nito, kundi sa kabutihan mong hindi nagmamaliw. Salamat po sa aming mga pamilya na patuloy mong iniingatan, sa mga biyayang nakikita at sa mga pagpapalang hindi namin napapansin. Salamat sa kalusugan, sa pagkain sa hapag, sa bubong na aming nasisilungan, at sa mga taong nagsisilbing kasangkapan ng iyong pag-ibig. Panginoon, kung minsan kami ay nagigising na may bigat sa puso at alalahanin sa isipan, ngunit ngayong umaga pinipili naming ibalik sa iyo ang lahat, ang aming mga plano, pangarap, maging ang aming mga pagkukulang, sapagkat naniniwala kami na sa iyo ang bawat pasanin ay nagiging magaang at ang bawat pagod ay nagiging kapahingahan. Punuan mo ang aming puso ng pasasalamat upang sa halip na magreklamo ay laging pagpupuri ang mamutawi sa aming labi. Punuan mo kami ng kagalakan upang sa halip na pangamba ay maging kapayapaan ang aming maramdaman. At punuin mo kami ng pag-asa upang sa bawat hakbang ngayong araw ay maging tiwala kami na ikaw ang aming kasangga at kaagapay.
Dalangin namin, O Diyos, na ang buong maghapon na ito ay maging saksi ng iyong kadakilaan. Ang aming mga gawain ay maging kalugod-lugod sa iyo, at ang aming mga salita at kilos ay maging liwanag na magsisilbing patotoo ng iyong pag-ibig sa iba. Sa pagtatapos ng panalangin ito, muli naming itinataas ang aming buong puso sa iyo, puno ng pasasalamat at pagtitiwala, sapagkat ikaw lamang, O Panginoon, ang aming lakas, aming gabay, at aming pag-asa. Lahat ng ito ay aming itinataas sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.